Ay, magandang hapon nga, mga kabuwek. Ay, kumusta ga kayo? Ay, ako'y ayos laang. Namasyal ako din sa mga inahin namin. Salamat sa taas at lahat ng ari buntis na. Pito din ay aanakin na. Mga 100 days na ang pitong iyon. Kaya ang iba ay halata na ang tiyan, ang iba naman ay hindi pa gaano. Ang mga buntis nga palang inahin namin ay tinuturukan ho namin ng Jectran. Ina-advance ka namin para kondisyon kapag sila umanak. Para naman ni aming alam laang, aming nakasanayan kumbaga. Nasa sa inyo ho kung inyong gagayahin. Tinuturukan namin ang mga buntis na inahin sa ika-100 araw ho ng kanilang pagbubuntis. Ay sana naman ang pag-anak ng mga ay abutin ng taas ng presyo ng buwek. Unay Diyos palagi at mangyayari yan. Di ka, mga kabuwek? Ay ang mga buwek na rin naman ay isang buwan ng walay. Pour out na. Baka inyong maibigan din. Quality ang mga are. Are din, halos magkakasabayan lang ang mga yan. PM nyo lang ako at baka tayo magkaigi. Malay mo, ay di ni magsimula ang iyong pagyaman. O lalong pagyaman pa. Ko, ay sales talk eh. Pero tunay yawn, kung gusto mong maghayupan o magbabuyan, simulan mo. Hindi yan matutuloy kapag puro idea ka laang, kapag puro gusto ko laang. Dapat ay may initiative ka. Baka dumating ang panahon na pagsisihan mo yawn. Pero bago mo pasukin na rin pagbababoy na are, eh, dapat ikay mag-research-research muna. Magtanong-tanong, dapat ay maalam ka kumbaga, huwag pa ura-urada. Ay nga pala, are aming White Duroc, 8 months na are. Ay baka inyong maibigan din, maghanda rin palahian para sa inyong mga inahing baboy. Pwede rin kayong magpabayad sa iba para sa kasta. Oh, magandang pagkakitaan din are. PM nyo lang din ho ako at baka magkakasundo tayo. Mura lang ho yan. Ay pagkagaling ko naman sa babuyan, ay nag-text naman ang aking kuya. Ay wala din eh. Akin daw painumin ang kanyang kalapate at patukain ang kanyang baka. Kaw, kagaling ng kapatid kong yun ah. Ay sa feeds pala ng baboy nabawas ang painom sa baka eh. Isang takal daw sa isang timba. Ari nga ang baka niya. Oh, naka-high-tech na gate pa yan. Tingnan nyo. Sabi ko iyo eh. Ore, iyong salupsupin na. Kaw, sarap humigop ah. Ari nga pala si Tutoy. O pare Tutoy, bless mo muna sa tito. Kaw, kagalang ng baka nga ari ah. Eh sa kalapati naman ako sumunod na pumunta. Oh, tuka kayo. Ang mga riyata ay kakarera daw. Ewan ko kung saan, kung sa BRC o sa Clark, Pampanga ang karerang iyon. Wala akong alam sa mga garning kalapati eh. Ay siya yun laang eh. Pero kapag kayo napaibig nga sa buwek at sa barakong baboy namin, PM is the key to success. Ay maraming salamat nga ho pala sa suporta, mga kabuwek. 5,000 followers na tayo. Yaan nyo at pag-iigihan ko pa ho para sa inyo. Ay paano? Susunod na lang ho uli. Ingat! Love you all!